Sabi niya, ibababa niya ang criminal liability ng mga bata to ten years old.
Ah.
ten! Magiging kriminal ka. Kasi po ngayon, basta't ang mga bata ay gumawa ng krimen, mananagot po sa damnyos ay yung mga magulang.
Oh. Hmm.
Don't do the easy way out na negative. Gawin natin kriminal, ten years old. Kung gusto mo may parusahan, parusahan mo ang mga pabayang magulang.
Mm.
Parusahan mo mga sindikato na ginagamit ang mga bata. Hindi nyo mahuli ang kriminal. Huhulihin nyo na lang yung bata. Nanggigigil sa bata.
Hmm.
Alam mo yun, ten years pa lang siya nabubuhay sa mundo. Puputulin mo na kaagad yung chance niyang mabuhay ng maayos.
True.
Eksakto ka. Sampung taon lang siya nabubuhay.
Mm.
Malayo pa ang buhay niyan.
Tsaka coming from a person who was a convict, kumbaga dapat wag mong i-deprive din yung mga kabataan na mabigyan ng pagkakataong magbago kasi ang estado mismo binigyan ka ng pagkakataong magbago.
Mm-mm. And there is a reason kaya ang parental liability is hanggang seventeen. Ibig sabihin nun, lahat ng mga ginagawa ng bata, dapat i-correct mo pa.
Yes.
Yeah.
Kasi
At saka, di naman pinabayaan ng mga batas natin yung mga gantong cases. Kaya nga tayo meron yung Juvenile Act.
Oo.
alam niyo po ang ganda na ng Juvenile Act. Ito sinasabi ng batas. If you are sixteen and seventeen, immune ka pa rin. Kaya lang, merong karapatan ang Estado na tignan kung meron kang proper discernment.
Ayan, kung you acted with discernment.
Kasi kung you acted with discernment, ikaw po ay kakasuhan, magkakaroon ka ng trial, pero isususpend po ang implementation ng conviction.
Oo.
Ililigay ka sa mga bahay pag-asa, sa mga boys town, girls town, sa lugar na child welfare agency para tulungan kang magbago.
An. Mm.
So meron na po tayo mga batas na nag-aalaga sa mga batang ganyan.
Mhm.
Tapos kung ikaw naman ay fifteen and below, immune na immune ka.
Below.
Pero may intervention program. Kung gusto po niya, ibaba pa sa ten na convicted ka.
Tapos na agad yung buhay nung bata.
In short, kahit na po wala itong minumungkahing batas ni Robin Padilla, meron na po tayo magandang Juvenile Justice Act.
Yes.
Kung i-implement lang po yan na maganda, ang ganda pa sa dapat munisipyo, sa barangay, dapat may bahay pag-asa.
Mhm.
Ako nakapunta na ako sa isa eh. Maganda naman yung iba, pangit yung iba talaga.
Mm. No, liwanagin lang po natin, mali po yung notion na porke menor de edad yung gumawa ng krimen, eh, wala silang kahit anuman liability.
Mm-hmm.
Kahit po sila walang criminal liability, sila po ay isa sa ilalim sa intervention program.
Mm-mm.
Mm.
Nandun din po sila sa isang establishmento na may rehabilitation programs. Hindi po sila kasama nung mga normal na dinedetain sa mga prison.
Yes.
Pero mali po yung notion na walang gagawin sa bata, hindi mananagot.
Yes.
Mali po yun. May pananagutan pa rin yung bata, pero yung ginawa po ng batas, pananagutan na naaayon sa well-being and sa development ng bata.
Oo. Marami kasi nagko-comment na ganun. Wala kasi baka masyado nakakaalam ng Juvenile Act.
Oo.
Siguro rooted lang ito dun sa idea na sinong mananagot. Hindi naman po sinasabing walang mananagot, hindi sinasabing hindi huhusgahan yung bata.
Yeah.
Ang sinasabi is bibigyan siya ng panibagong pagkakataon.
Yes.
Correct.
Mm.
Hindi sinasabing, okay, nang nakaw ka, eh bukas okay ka na, maglaro ka na ulit.
Kasi,
Pumasok ka na sa school.
oo.
May intervention po ang batas natin, nagagawaan ng pamamaraan para ang bata ay minded.
Yes. Magsisi at i-correct niya yung mga actions niya.
Yes, correct. Hindi na po kailangan ang panibago pang batas sapagkat ang batas na umiiral ngayon, eh maganda na. Ang kailangan lang po, political will.
Sabi ni Kimberly David, intervention will never be a solution. The fact that minor knows that they will not be liable of any crime.
Minor po, mura pa ang isip niyan.
Mhm.
Oo.
Mhm.
Hindi ang isip niyan kamukha ni Jen, kamukha ko.
Mm.
Hindi po sophisticated ang kanilang pag-iisip. Yung mga edad po yan, hinuhubog natin ang kaisipan niyang mga batang yan. Intervention will never be a solution. Hanggat mahuhubog mo ang kanilang katauhan, gagawin dapat natin.
At saka, hindi naman forever bata yung mga yan. Kung sabihin natin na hindi na-solve ng intervention yung mga ginagawa nila noon, magiging liable sila kapag naging
Yes.
Hmm.
eighteen sila sa mga gagawin nila in the future.
Correct.
Hanggat kaya nating itama, i-guide yung mga bata, bakit hindi natin gawin?
Ah, mhm.
Bakit kailangan tingin natin kaagad sa kanila mga kriminal? Kaya hindi natin masasabi na intervention will never be a solution.
Mm.
Hindi man siya lagi. Hindi most of the time na yun yung solution, pero this is a solution. So bakit hindi ito yung piliin natin?
Mm.
Let, let, let's try for the kid.
Oo.
Making a ten-year-old criminally liable will never be the best solution.
Iniisip ko lang, kung may problema tayo sa ganyang mga sitwasyon, bakit hindi na lang tayo gumawa ng batas na damihan ang ating mga paaralan?
Mhm. Hmm.
Bakit hindi na lang tayo gumawa ng batas na daihan ang mga counselor sa mga eskwela? Bakit hindi na lang tayo gumawa ng batas na sa bawat eskwelahan, sa bawat baryo, eh meron tayong binabayarang isang psychology, psychiatry, social worker para matulungan ang mga bata? Bakit ang gagawin natin yung easy way out? Gawin mong kriminal para matakot ang mga bata. Eh, mangmang pa po yan. Kahit na ano po ang gawin nyo, kung pilyo ang bata, pilyo.
Mm. Ang din, mm.
ten years old, gagawin mong kriminal. Ibig sabihin, may mga ibang pamamaraan para matulungan ang mga bata positively.
Ngayon, nakikita naman natin that the law balances accountability and justice. Hindi kasi justice yung gagawin mong criminal yung ten years old. You're giving up on kids.
Ye
Yeah, don't give up on our youth.
Mm, mm.
Let's give them as much as we can. Yung mga insertion, yung one hundred thirty-seven billion ba yan o million?
Mm.
Eh, i-google nyo na lang po sa mga bata. Sige na.